Sa nakikita nyo guys, ano na to? Ito yung gamitin dito. Pero sino bang nandito? Okay, tingnan natin. Uy, Botcholoy! Ano bang ginagawa mo dyan? Kainit-init ng araw.
Shout out mga Botcholoy. Nandito tayo ngayon sa Tuguegarao.
Nasaan tayo ngayon? Yun.
Nakita mo tong lupa na to? Nakita mo yan. Ipakita mo nga yung lupa. Yan.
Yan ang lupa natin.
Yan lupa. May mga bayabas doon. Nakita mo?
Yun.
Yun oh, nakakuha ako oh.
Kitang-kita, Botcholoy.
Mm. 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 Sa Tuguegarao, meron pala ditong lupa din. Yun oh. Na libre na. Pagkabili nito guys na lupa na to, libre na bakod oh. Makabakod na yung mga kasama ko, oh. Puntahan natin oh, yun oh. Takaw ng mga kinakain na bayabas oh. Ano? Ano, wala nang mga bayabas? Hmm? Hmm.
Ayan oh, marami oh.
Hmm. Hmm. Malambot siya guys. Hmm. Kahit kulang lang tayo ng ngipon. Lambot.
Nara gyud ay so.
Mm. Mm. So guys, ito yung
Wala dako unta sa bawo. Nausa pa to. Ay, may isa pa.
nabili dito sa Tuguegarao.
Isa pa.
Ito yung mga ayun oh, malaki pala doon. Yun oh. Oh, kuhanin mo. May nak may nakita tayong bayabas guys. Ala, saan na yung isa?
Niyug-yug lang ba?
Sana.
Hindi nahulog yata, be.
Mm, ayun mo, mm, sayang.
Nahulog ba?
Mm.
Kinaon.
Nakaon?
Nita oy.
Naunahan kami.
Ang piyakang side, pwede, pwede ba ang piyakang side?
Ang itak ngay.
Naunahan kami.
Hait di kayong itak ni boss oy.
Saan yung nahulog dun?
Naulog na ba da, dalawa?
Nahulog, wala na oh.
Hmm?
Hanapin natin.
Yan.
Maganda yung isa.
Yan. Ang kagandahan pa dito,
Ay, ito na klase talaga. Malaki ito. Tignan mo yung katawan.
ang kagandahan pa dito mga Botcholoy, may kasama siyang puno ng mangga. Yun. Sakop siya. Yun oh. Malak malawak din to na lupa na to dito sa Tuguegarao. So, ito yung pinunta namin. Chinek namin yung lupa na to. Ewan ko kung anong itayo dito. Baka magtayo dito ng mga tambayan lang, ganyan. Pagpunta ng province, tapos kakain kami ng bayabas. Ngayon kasi oh, hindi kami umabot, no? Naunahan na naman kami ng mga ibon. Di ba? So, maraming mga pwedeng mahinog. So, yun yung isa na pinunta natin, idol. Tiningnan natin yung mga Yung mga lupa na ano dito. Pero itong mga lupa na to, hindi ito sa akin guys, sa kapitbahay lang namin. <laughs>
Huwag niyong ibinta yan. Huwag niyong ibinta yan.